Ayan. Papasyal kami ngayon. Oh, nandito kami sa playground ng Carmona. Ayan, mga sis, nakagala ang mga bata. Ay, grabe, tuwang-tuwa. Parang nakawala sa hawla. Ayan. Papasok na tayo sa kanilang slide. May slide dito. Ayun, ayun ang dalawa. Ayun, naka-red si Maulin at si Duday. Ayan, oh, ayan, ayan. Ayan sila. Asan na si Boy Boy? Oy! Tuwang-tuwa yung apat. Tuwang-tuwa yung apat. Dandahan, boy, kasi. Ayun ang maliit. Ayan, ay, tuwang-tuwa, tuwang-tuwa, oo. <laughs> Inaano ko kasi baka antok na eh. Na, sige. Lagi. Parang mga unggoy, oh. Ah. Maulin, ha, baka mabaliktad ka. Yun, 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 sa. Tuwang-tuwa mga bata, nag-enjoy. Grabe, kasi marami silang kasabay kaya super enjoy na enjoy. Ayun sila, kumpul. Katuwa. Tuwang-tuwa si Maulin.
Uy, ano ba yan? Ikaw talaga, Maulin, para Maulin, mabaliktad ka. Naku, mahulog ka talaga. Ayan. Hindi kasi dyan pwede, boy, sa ilalim. Hindi pwede sa ibabaw.
Oo.
Hindi pwede dumaan dyan. Doon ang daan doon.
Mama, tignan mo ako doon. Lalabas ako.
Oh, sige. Ala, ano ba yan? <laughs> Ba, ayun, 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 ayun. Ayan, asan na siya? Ayun. <laughs> Bagsak <laughs> mamaya sa bagsak sa higaan. Tuwang-tuwa sila, di malaman kung saan sila <laughs> aakyat. Asaan ka lumusot? Aba, may paganyan-ganyan pa, ha? Dati mong tatlo, ang tatlo. Ah, tatuwa eh, oh. Ano, boy? <laughs> Hindi kasi dyan ang daan. Doon sa kabila, boy. Ayun. <laughs> Mga bata, hindi malaman kung saan sila lulusot. That's all our Christmas pasyalan. O, mga bata lang talaga mag-enjoy sa Christmas. Ayun, ayun, ayun. Mama daw.
Mama, matutulog ako.
Wala na. Adumi na. Pagod na, tara na.
Gusto ko pa.
<laughs> Hindi na slide. Pahiga na, antok na. Baliktad yan, Maulen. Baliktad. Slide, ganyan. Ganyan. Ah, sige, boy. Diretso, boy. Slide, boy. <laughs> Parang tubol talaga si Maulin. Parang tubol lang kalina.